Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon, heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin yung mga tanong tungkol sa bakit daw sumasakit ang ulo nila pag may suot na leklai at kung pwede bang dalhin kahit saan yung tektite at kung ano-ano pang mga tanong regarding sa mga spiritual, lalo-lalo na sa gayuma. So kung bago ka lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko na magawa ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula ito sa TikTok. Hindi ko na lang papangalanan for her privacy. Ang tanong niya ay, nagbabaklas po ba kayo ng gayuma, sir? Actually, nasagot ko na siya sa message pero isi-share ko pa rin dito sa YouTube. Bale, ang magandang paraan sa pagbaklas ng gayuma ay deliverance prayer. Sa pagkakaalam ko kasi at base na rin sa aking research, para magayuma ang isang tao, kailangan mo ng spirit guide. So, kadalasan demonyo. Pwede rin mga elementals, mga engkantong itim. Pero ang pinakamadalas talaga ay yung mga tauhan ng demonyo na si Asmodeus. So, isa siya sa mga demons or mga arch-demons na ang kanyang purpose ay para lasunin ang tao sa pamamagitan ng libog. So, isa na yun ang panggagayuma. Minsan naman, kung hindi masyadong malakas yung gayuma, so hindi mismong si Asmodeus yung gumaganap. May mga tauhan sila kasi archdemon yan eh. By hierarchy yan. So, mayroon siyang mga tagasunod na napapasailalim sa kanyang poder. So, yun yung gumagawa. So, madali yung baklasin sa pamamagitan lang ng mga simple na prayers. Pero sa mga pangmalakasan na, so I recommend na San Benito o di kaya deliverance prayer ni Saint Michael. Lalong-lalo na pag deliverance prayer ni Jesus Christ. Ang kay Jesus Christ lang kasi dapat kasi nagkapagdebosyon ka, yung dinidedicate mo talaga yung sarili mo para sa Kanya. Minsan kasi tayo pag nakagawa tayo ng mga makabundong bagay, so yan yung dahilan kung bakit kumakalas sa atin minsan yung Holy Spirit. Hindi naman totally na kumakalas, yung parang ano lang, nangihina yung Holy Spirit na nasa ating katawan. So hindi natin mapapaalis, wala tayong authority para paalisin yung mga demons na kumukontrol sa pag-iisip ng isang tao para ito ay magayuma.
So, ang next question ay mula kay Joe Banggalando. <laughs> Hirap bigkasin. Sir, tanong lang po, yung Tektite po, pwede po ba siya dalhin kahit saan lugar? Salamat po sa pagsagot. Oo naman. Kung natural energy ng Tektite ang pinag-uusapan, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kasi meron niyang positive energy na nakaimbak. Pero, may pero. Kung ikaw ay nagpapauto sa mga maestro-maestro dyan at lalagyan mo yan ng usal, lalagyan mo ng authority ang mga elementals at mga fallen angels na kumapit dyan, gagawin mo yung bahay ng mga fallen angels, bigyan mo sila ng authority pag inusalan mo ng orasyon na may spirit guides. So yun, doon tayo nagkakaproblema. Kasi minsan, ang kumakapit dyan o yung usal pala na ginagamit mo ay low vibration entity. Pag low vibration entity, mga negative entity yan. So pag pumunta ka ng sementeryo, pumunta ka ng mga lugar na kung saan may mga low vibration emotions. So maaring ang mga espiritu na gumagala doon ay kumapit sa'yo. So masasayang ang galing ng Tektite mo. Gaya ng lagi kong sinasabi na ang mga elementals, mga fallen angels, mga ano yan, legalistic. So kahit pa na makapangyarihan ang Tektite na nakakasilaw sa kanila, pero pag inusalan mo yan na bigyan mo sila ng authority, so yung ilaw ng Tektite mo ay mawawala, matatabunan ng itim na usok o itim na energy. So kumakapit na yung mga elementals doon. Kaya wag na wag nyong uusalan yung mga Tektite kasi natural na yan eh. Gemstone na yan. So ang kailangan nyo gawin dyan ay cleansing. Pagkatapos ng cleansing, so doon mo na, pwede mo nang dalhin parati. Tapos maintenance din, i-cleansing every week or every month. Kayong bahala kung hindi kayo busy. So ganun dapat. Ang next question ay kay Aluwini. Brother, tanong ko lang po, ba't masakit ulo ko pag suot-suot ko ang leklai? So maraming dahilan, maraming factor. Maaring may sakit ka na dati na kasalukuyan pang ginagamot ng leklai mo. Kaya sumasakit yung ulo mo or hindi kaya ng katawan mo ang enerhiya na ini-emit ng iyong leklai. Hindi naman sa pangaano, pero minsan ang leklai kasi ay positive energy yan. So kung ikaw na tao ay low vibration, negative ka na tao, tapos magsuot ka ng amulet na positive energy, so ikaw mismo ay tinitigal po ng iyong amulet. So dapat bumabagay ka rin sa iyong amulet. So pag positive yung amulet mo, dapat positive vibration ka rin na tao. So doon ka focus sa mga positive emotions. So love, joy, peace, ganon.
Hindi natin maiiwasan minsan talaga na meron tayong magagawa ng mga negatibong bagay. So, dapat bawas-bawasan lang. Kahit nga ako, minsan nakagawa tayo ng mga negative na bagay. Pero at least sa sarili natin, gawin natin yung makakaya natin na mapagbago yung mga ganong kaugalian. So, pakiramdaman mo at alamin mo rin sa sarili mo kung ano ba yung dahilan. Kasi maraming factor eh. Hindi ako pwede magsabi sa'yo na yan yung dahilan. Minsan sa sarili mo or minsan mismong sa amulet. So, ipa-double check mo kung leklai ba yun talaga. Kasi meron na nangyari, isang babae na bumili siya ng bracelet. Sabi, leklai daw yun na bracelet. Pero synthetic lang pala, hindi original. So, dinadasalan niya. Siyempre, yung vibration ng dasal hindi pumapasok doon kasi synthetic yun, hindi siya natural stone. So, yung vibration ng dasal, nagre-reflect sa kanya. So, sa kanya tumatalbog. Ang katawan niya, hindi kinaya yung vibration ng dasal. Kaya yun, sumasakit yung ulo niya, minsan nasusuka pa siya. So, maraming factor. Pakiramdaman mo or alamin mo sa sarili mo kung ano yung dahilan. Maaring sa material mismo, sa leklai mismo, or maaring sa sarili natin. Yun lang po. Kasi pag ang leklai po kasi ay tunay at punong-puno ng positive energy, kung mahihilo ka man or masusuka ka man, ang binabaklas yan sa katawan mo, yung negative na nasa loob ng katawan mo. Pero yung negative na yun ay parati mo pa rin ginagawa, parati kang mahihilo. Sir, totoo po ba yung leklai na Surian Racha? Oo naman, basta yung mismong author nun o yung gumawa nun, yung maker, ay yun talaga yung creator ng Surian. So, minsan kasi may bumibili, may nagbibenta na ginagamit lang ang pangalan na Surian. Kasi ang konsepto ng leklai na yun, supposedly, sana ano na eh, yung Prasomdi, yun na yung King of Amulet. Pero ang konsepto dyan is, nakadesign siya as Prasomdi, tapos red yung kulay niya, at yun, kinoconsider siya na leklai. Depende din yan sa dasal, kung ano yung dasal na ibibigay sa'yo.
Ang huling tanong ay mula kay Zero Namsik. Boss, ano po ba ibig sabihin ng Ego sum impactum furia udom? So ito. Bakit kayo sa ibang tao nagtatanong ng kahulugan ng mga orasyon nyo? Dapat kayo mismo sa pinagkukunan nyo yan, alam nyo na kung anong ibig sabihin. Ito yung mga klase ng tao na pulot ng pulot ng orasyon na hindi naman alam kung ano talaga ang pundasyon ng orasyon. Kasi hindi mo naman mapapagana yan kung pulot ng pulot ka lang sa mga PDF at sa YouTube. Kung hindi mo alam kung sino ang deity na pinupudiran under sa orasyon na yan. Hindi mo alam kung anong testamento yan galing. So kung literal na meaning o word for word, dyan nagkakaproblema kasi ang mga meaning niyan malayong malayo sa gusto mong paniwalaan. Sabihin na natin yung egosum. Egosum, wrong spelling pa. Egosum is letter E. Egosum means I am. Impactum. So, yan yung mga impacto or maledictus na tao. Negative na tao. So, egosum impactum. So, ibig sabihin, ikaw ay masamang tao. <laughs> Impacto ka. O, ganyan. So, huwag masyadong pulot ng pulot. Ang problema kasi dyan, akala kasi ng mga unang Pilipino na ang Latin ay salita ng mga anghel. Hindi nila alam na ang Latin ay isa sa mga nabibilang lamang na mga salita na bago dumating yung mga makabagong salita. So, kung susumahin, ang salita ng mga anghel ay hindi Latin. Kasi sa Latin nga, meron pang mas makalumang salita compare sa Latin. Nandun pa yung Hebreo, nandun pa yung Aramaic, nandun pa nung Canaanites, mga Hittites, lalong lalo na yung Sumeria. So, yung iba, pinupulot nila, ito, egosum. Ginagamit ito sa Latin. Mabisa raw ito na salita. So, kinukuha nila, pinupulot nila. Tapos ito, impactum. Siguro nagpapaalis ito ng mga masasamang espiritu. So, yun. Nagkakakombine-combine na siya. At meron ding isang mali na paniniwala, mali na paniniwala na ang sabi nila pag ang salitang Latin ay hindi raw nagbabago ang kahulugan. Kabobohan po yan. Dahil ang salitang Latin, pag hinalo mo sa isa pang Latin, maaaring magbago ang kahulugan ng salita. Kahit nga tatlong Latin yan na magkasunod, tapos yung pangatlong Latin inilagay mo sa gitna or palitan mo ng isa pang Latin na synonyms, magbabago talaga ang kahulugan. Kaya mag-ingat sa paggamit ng Latin prayers kasi very complicated yung language na yan. At ito pang isa, akala nila gamit ng mga babaylan Latin. Yung iba nagmamayabang sa social media, dito sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok na may lahi silang babaylan. So para sabihin lang na biyasa kuno sila at malakas sila. Pero yung gamit nila mga usal, Latin. Hindi Latin ang gamit ng mga babaylan. Kasi ang Latin po, dala yan ng mga dayuhan. Dala yan ng mga Kastila na sumakop sa atin. So bago sumakop yung mga Kastila, existing na mga babaylan. Mga ritualistic sila na tao at sila ay hindi gumagamit ng Latin dahil meron tayong sariling salita at meron silang alam na mga salita na mga high vibration o high frequency words na pag inusal mo, nagkakaroon ng liwanag. Kaya huwag kayong magmayabang na may lahi kayong babaylan pero ang gamit nyong mga usal ay Latin. Nakakatawa kayo. Para kayong payaso na nagpapanggap lang na tao. So mga migs, yan lang muna sa ngayon and kita-kits tayo until next topic. Thank you.